Hi guys, good morning. Kamusta po kayong lahat? Ako na po ni. So today is Wednesday, January 22 of 2025. And for today's video guys, i-explain ko po sa inyo kung ano nga ba ang ibig sabihin ng online submission na isa sa mga proseso po ng pagpapa-contract verification. Unang-una, ang online submission po ay isa sa apat na ways to do contract verification at eksklusibo lamang po ito sa mga visa na under po or covered ng MWO Dubai o Polo Dubai. Hindi po kasama dito ang mga nagpo-proseso sa Embasiya ng Pilipinas sa Abu Dhabi. Now, ano nga ba ang ginagawa sa online submission at bakit most recommended ko ito out of the four ways to do contract verification? Ang online submission po ay pagsasubmit ng inyong mga requirements ng contract verification online at it will not take you 5 minutes of your time para po matapos ito. Sobrang bilis po lamang na hindi nangangailangan ng sobrang effort at personal na pagpunta sa Polo para makapag-submit ng inyong mga requirements. So ano naman ang kakailanganin kapag nag-online submission? Unang-una, kailangan mo lamang mag-abang every Monday, alas 7 ng umaga or alas 8 ng umaga kapag open na ba ang form at saka kayo mag-ready na mag-submit through the online submission form. Pangalawa, kailangan mo ng PC or laptop. Hindi ko po recommended ang mobile kasi may mga naka-experience na pong gumamit ng mobile at naghahang po at nagkakaproblema po sila sa pag-a-upload ng mga documents. At pangatlo, kailangan nyo lamang po ng inyong official Gmail account. Okay po, yung email po, no, yung Gmail po ninyo para po makapag-proceed po kayo at ma-open nyo po ang form at makapag-fill out po kayo at makapag-submit ng inyong mga documents. Now, ano naman po ang timeline ng online submission? So, ang online submission will take you 3 weeks hanggang sa pagkuha ng inyong verified contract. Again, it will take you 3 weeks hanggang sa pagkuha na po ng inyong official verified contract. So, dapat kung bago kayo kukuha or bago kayo mag-online submission, kailangan niyo pong tansyahin kung pasok po ba ito before your flying date. So, unang-una, ang online submission form again ay naglalabas ng form every Monday through the MWO Dubai official website or sa kanilang Facebook page na Migrant Workers Office of Dubai and Northern Emirates. Every Monday po yan at nagbabago po ang form every Monday. So as of last Monday po, ang form natin ay nasa form 137 na. So sa paparating na Monday, form 138 na po yan. At ang form na ito ay supposedly dapat hanggang Wednesday ang validity, pero dahil sa pagkadami-dami nga po na nag-aabang ng form na ito, hindi na po ito inaabutan ng alas 11 or alas 12 ng Monday. So again, nagbabago po ang form. Sa Lunes, form 138 na po tayo. Yan na po ang aabangan ninyo at mag-abang na po kayo ng sobrang aga Dahil nga po limited lamang din po ang slots ng form na ito. Pangalawa, kapag po kayo ay nakapag-submit ng Lunes, makakatanggap po kayo ng email the following week, maximum Friday of the following week. So sa second week na po ito, ano, makakatanggap po kayo ng email sa Polo kung kayo po ba ay approve, disapprove, or may mga kakailanganing additional documents na hihingin po sa inyo. Now, pangatlo, kapag naman po kayo ay approve at nakatanggap kayo ng email na kayo ay approve, makakatanggap din po kayo ng instruction kung kailan nyo po makukuha ang inyong verified contract para pumunta po sa MWO Dubai or sa Polo para kunin na ang inyong verified contract at doon po magbayad. At normally, ang mga dates na po iyan ay sa third week na. So yan po ang ibig kong sabihin bakit 3 weeks. So sa third week nyo na po na mga dates makukuha or mas specify naman po yan sa email ng Polo kung kailan nyo po talaga eksaktong makukuha. So dapat pumunta po kayo at kunin nyo na po ang inyong verified contract. So sobrang bilis lang po niyan, magbabayad lang po kayo at kukunin nyo na yung verified contract. Kagandahan po nito, once nakuha nyo po ang verified contract, pwede na po kayong dumiretso sa Owwa office, no? Sa next building lang po yan ng ating Polo para po makapag-register or kung member na po kayo ay para po makapag-renew. Automatic na po yan dahil may verified contract na po kayong dala-dala. So yun lamang po ang kagandahan ng online submission. Walang hassle. So need nyo lamang pong mag-abang talaga every Monday at tansyahin nyo po kung pasok po ba ang timeline na ito sa iyong mga paparating na flight. I highly recommend this months before your flight para po hindi kayo magka-problema at walang mga aberya. At kung meron man po kayong pagdududa sa inyong mga documents, at least alam nyo po na pag i-assess po kayo ng Polo, alam nyo kung ano yung mga supporting documents na inyong ihahanda kasi sasabihin naman po yan ng MWO o ng Polo kung ano yung mga additional documents na kakailanganin nila after the assessment. At every Monday din po, no, ako po ay nag-a-upload dito ng form kung open na po ito. So kung kayo ay nag-aabang ng mga form, you can follow me here dahil dito po ako nag-a-update kapag open na po ang form every Monday. So yun lamang po, kung may mga konting katanungan pa or clarification about online submission, you can comment down below. So yun lamang. God bless everybody.